Ah, good morning pala sa inyong lahat dyan mga idol. At uh, for today's video nga po mga idol is uh, kukuha po tayo ng uh, siregwelas po dito sa aming lugar po. Ayan po. Kita naman sa likuran ko po. Siregwelas po yan. So before ko po uh, magsimula itong video na to, at kung hindi pa po kayo naka-follow sa Facebook account ko, please follow, like, heart react, comment, and share this video po mga idol. So watch till the end mga idol. Kasi maraming maraming mga siregwelas po na uh, kukunin natin at kakainin. So by the way po nga pala, uh, ito po palang uh, siregwelas ay hindi po to sa amin. Hindi po to sa amin, kukuha lang po kami. <laughs> Hindi naman po namin uh, kukuhanin lahat, pati yung puno. <laughs> Hindi namin yan dadalhin sa bahay. Kukuha lang kami ng maliit, yung makakain lang. Kasi di, sa probinsya po namin, dito po sa probinsya namin, kapag may bunga ang mga siregwelas, yung mangga, at iba pang mga prutas dito, manghingi ka lang. Pwede lang, manghingi ka lang ng uh, makakain mo at hindi lang, hindi yung ibibenta mo. Manghingi ka lang na yung sapat lang na para sa iyo na pagkain at hindi yung pang uh, ibibenta mo. 'Di ba mga idol? Mali naman, 'di ba? Hihingi ka lang, kukuha ka lang, tapos ibibenta mo pa. Huwag naman ganun. Kasi uh, magagalit yung may-ari sa iyo eh. Kukuha ka, kakainin mo, huwag mo yung ibibenta, 'di ba? So ayan nga, at kukuha na nga tayo ng siregwelas. Yan po. Yan. Ito. Kuha na po tayo. Para may uh, kakainin tayo mamaya patungo sa lawa po, ilog. Kasi pupunta po kami ng ilog ngayon. Kukuha lang tayo na maliit. Hindi naman po yung maramihan. Pa naman po yung maramihan kasi bibenta na po yung maramihan. Yung makakain mo lang. Ah, bibi. Pwede sa bibi.
Walay na bisa.
Oh, wala sa dia. Magkuha sa ta.
Tara pa ah. Nasa kamay.
Mm. Yan po mga idol, ah, kukuha tayo. Ang dami pong bunga ng siregwelas dito. Ayan po.
Pa, basin pa sa kanta pa ba na nangito.
At nandito na nga kami mga idol sa aming bahay mga idol. Tapos na po kaming kumuha ng siregwelas mga idol. Pero yung siregwelas mga idol ay hindi kami nagpaalam sa may-ari, kundi kinuha lang namin ito, nagpaalam kami mga idol. Sa puno mismo kami nagpaalam mga <laughs> idol. Pasensyahan niyo na po dito sa aming barangay mga idol. Dito sa probinsya idol, kapag maraming bunga ang iyong mga uh, prutas, pwede kayong humingi sa may-ari at humingi din kayo sa puno mismo. At dito nga idol ay pupunta nga kami ngayon doon sa uh, sa sapa kung saan kami ngayon maliligo. Kaya dahil po mga idol, sobrang init po ng panahon ngayon dito mga idol. Kaya ito idol, may na uh, may nagbebenta doon na isda mga idol. Perfect na perfect po yon na uh, dalhin doon sa kapag naliligo tayo sa uh, sapa po mga idol. Yung kung saan maliligo tayo mga idol is tawag doon sa amin dito mga idol sa Bisaya idol is tambo. Tambo po yung tawag namin doon. Kaya nandito po yun idol. Bumili po ako ng isang kilo ng piranha po mga idol. Piranha, ayan. Piranha po to, piranha. <laughs> Isang kilo ng piranha mga idol, ayan. Perfect na perfect po to na uh, mag ano po idol, isugba. Kung sa Bisaya pa idol, isugba o isaing. Sugba lami lamian ni mga idol. Isang kilo. Isang kilo po to ng piranha mga idol. Ayan. So ayun mga idol, pupunta na po tayo ngayon sa uh, kung saan ay maliligo na po tayo ngayon mga idol. Dahil sa sobrang init po ng panahon, kailangan po natin mag-relax. Perfect na perfect po itong binili namin. Uh, nagsaing pa po kami. Bumili po na ako ng uh, isang kilo ng piranha. Piranha po yan mga idol. <laughs> Kakain po kami ng piranha. <laughs> So watch till the end this video mga idol para makita nyo idol kung gaano kaganda yung uh, paliliguan namin ngayon mga idol na sapa mga idol. So tinatawag namin ito na Tambo River mga idol. Sobrang ganda at linis po nito mga idol. Maraming marami po mga tao ang pumupunta dito, naliligo, nagre-relax po mga idol. At bukod sa lahat idol, perfect na perfect po nito sa mga camping po mga idol. So stay tuned in, stay tuned in to my Facebook account and watch till the end this video mga idol.
A few moments later.
So ayun nga, at nandito na po tayo sa pinagmamalaki naming uh, Tambo River. At ito po ay dahon ng saging. Kumuha po ako para amin po itong uh, uh, lalagyan ng pagkain. Ayan po. Marami po ditong naglalaba.
Yan po yung mama at papa ko. Yan po yun. Yan po yung mama at papa ko naglalaba. Yan po yung mama ko. Yan. Yung papa ko at mama ko. Naglalaba. Doon lang kami sa unahan maglaba. Oh, tabas ra ba itong ipalit? Sa kilo. Oh, yan po yung kapatid ko. Laki ng katawan. Naglalaba yan. Dito lang din yan naglalaba. So punta na po tayo doon sa unahan. Kikita niyo dyan po at uh, may nag, uh, ano po yan? Uh, yung niyog po na niyog na uh, bagong harvest po. Yan po. Yan, pangunahing produkto po yan sa aming lugar. Diyan, dito yan, marami yung tanim dito. Hindi ko na po yan papangalanan kasi bawal po yan. Nabanggitin po dito sa Facebook community. So, maglakad lang po tayo patungo doon sa unahan. Doon pa po ako lalakarin. So, medyo marami maraming mga tao kayo nandito. Lakad lang lakad lang tayo. Yan po yung mga tanim nila. Galing po yan yung mga tanim nila. Word! Yan o. Yan o. Classmate ko po yan. Classmate ko po yan ng high school. Edward ba? Si Edward. Yan po mga idol. Ang dami po dito mga pumupunta, nagre-relax. Kagaya no, no. Nasa ilalim po ng puno ng uh, niyog. Nagre-relax. Sobrang uh, malamig po dito yung klima. Kasi sobrang dami ng mga puno. Makakapag-relax ka talaga. So yun po mga idol, ito pong dahon ng saging ay lalagyan po natin ito ng pagkain. Isa din po sa pinupuntahan po dito ng maraming tao po mga idol ay itong uh, tinatawag namin na nature spring. Dito ka lang makakakita ng nature talaga. Nature. From the word nature and spring. Yan po. Nature spring po yan. Yan. Nature spring po talaga yan. Nature comes from the word nature po yan. Nature, kinaiyahan, then spring po. Water, nature spring talaga yan. Oh. Nasa dumadaloy po yan sa ano, ay ilalim ng lupa po sa kabundukan ito.
Malapit-lapit na po yan sa ilog. Oh. Ayan po yung ilog. Pero hindi po yan dyan naka galing po yung uh, tubig niya, kundi galing po talaga yan sa ilalim ng lupa. From the word nature spring. At tikman, tikman na po natin yung uh, tubig na nature spring po dito. Hindi ka talaga ma-dehydrate uh, dito kasi may maiimnan ka ng tubig. Masarap po tong tubig dito. Yan po, sobrang nature na nature talaga itong water namin na ito. Pinagpala po kami dito sa aming lugar kasi may nature spring talaga kami dito. From, from the word nature at saka spring. So yan po. Magpatuloy na po tayo doon. Ang tubig po yan na masarap. Nature spring. Yan po, magpapatuloy na po tayo sa paglalakad. Kasi nandoon lang po yung ano eh. Andun lang po yung pamilya ko sa uh, kabila. Yan po, kita niyo man oh. Sobrang uh, sobrang lamig po dito. Kala ko may ahas eh. <laughs> Video tayo ng video. <laughs> Naaapakan siguro natin yung ahas. <laughs> Mga hiyas na ininta, kayamanan ng likas, piliin mo ang Pilipinas. At nandito na po tayo kung saan kami ay maliligo. Ayan po. Ah, nagpe-prepare po kami ngayon, oh. Si, ah, magsasaing na po kami ngayon ng ah, isang kilo ng piranha. Yung binili ko kanina. Piranha yun, piranha.
Piranha ka karon.
<laughs> Isang kilo ng piranha yun. <laughs> Nagalit. Nagalit siya, oh. Sabi na piranha daw.
Lagay na natin dyan.
Wala kay sugbanan sila ray ko.
Ayan po, sobrang linis po ng tubig.
Dala sila.
Napakalinis. Ang sarap-sarap talaga mag-relax dito sa lugar namin. Ganito lang po yung buhay ng probinsya. Kapag uh, may pera ka man o wala, kailangan lang mag-relax ka. Chill. Kagaya nito, punta ka dito. Ayan, magligo, uh, magligo-ligo ka lang ng malamig na tubig dyan, malinis. At hindi ka nauubusan ng tubig dito na mainom kasi nga may nature spring nga tayo talaga dito eh. So ayun po mga idol guys, kung hindi pa po kayo naka-follow sa F B account ko, please follow, heart react, comment and share po tayo para madami pa pong makakita ng video natin. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa mga video ko. Maraming maraming salamat guys. Thank you, thank you.